Hey, look, long way from set to mezzo. Meet Tommaso and Ernesto. Short rigatoni with the pesto. These verses of my manifesto. Always got an echo.
What's up? Ngayon na naman nagbabalik. Pasensya na at ngayon lang kasi medyo busy. Madami akong inasikaso. Hindi ko maharap na mag-vlog. Pero sa ikabubuti naman kaya all good lang. So ngayon, ang araw ngayon is Tuesday na September 2nd ngayon. So may appointment ako. Sama ko kayo sa aking pupuntahan. Ang gagawin ko ngayon is turn in ko tong mga gamit ko. Yan, makalat dito kasi nag-aayos kami ng misis ko. Yan, babalik ko na yan sa Army dahil para sa ikabubuti. Maraming surprise na mangyayari. Sana abangan nyo. Masaya ako at ano, basta-basta. Mapapanood nyo din lang. So ngayon ang appointment ko, babalik ko yon. Tapos punta ako sa mga ibang buildings para magpa-signature. Yeah, samahan niyo ako kasi alas 10 pa naman yung appointment ko para ibalik yung mga yun. Which is alas 9 pa lang ngayon, maaga pa. Mas mabuti ng maaga ba? Mas mabuti ng maaga bago, or mas mabuti ng maaga kaysa malate. Di ba? So yeah, tara.
Hey, and I'm right back in the A. Smooth, I ain't leaving no trace. Rest on me. Rest on me, push out the chase. You got it off the display. I got it from the wrong way. I got it. Fuck it, I go out the blank. I don't do this shit for the fame. Stacking these Benjamin Frank. You rich that I'm getting, you know.
Alright, na isakay ko na lahat ng mga gamit. Ngayon papunta na ako ng base para sa appointment ko. Mas, medyo natataranta ako kasi na-excite na ako, na kinakabahan na. Basta halo-halo na. So yeah, ayan, nandiyan na yung mga gamit sa likod. Tataka kayo bakit? Bakit kaya hindi ko na lang nilagay sa isang malaking bag dahil madami na akong bag na malaki dyan. Hindi na kasi iisa-isahin pa namin yan na i-check mamaya. Kaya mas mabuti nang nakalabas lahat. Nakalabas lahat. Kitang-kita lahat. Para mas mabuting ma-check kung nandyan ba yung gears na in-issue nila sa akin o wala. Tsaka nandito na din sa akin yung checklist. Na-check ko na yun bago ko pinagkakakalas nung isang gabi para ready ready na pag ito turn in ko.
So yan, ngayon magandang araw, 60 degrees Fahrenheit. Hindi ganong mainit, hindi ganong malamig, saktong-sakto lang. So yun nga ang rason kung bakit ako matagal na hindi nakapag-vlog dahil sobrang busy. Nagki-clear ako ng mga papers, nagpapasign. Sa madaling salita, alis na ako sa army. Tapos na yung kontrata ko. Ayaw ko nang i-renew yung kontrata ko. Tapos na ako, yun lang yung plano. Talagang isang kontrata lang, 4 years, I'm done. At yeah, hindi ako nagsisisi. Hindi ako magsisinungaling. Nung una, parang nag-iisip ako, shit, mag-re-enlist yata ako para dire-diretso na lang, di na ako mamomroblema. Pero wala, kailangan natin mag-move on. Saglit, magpapacheck lang ako ng ID. Morning. Thank you too. So yeah. Yun nga, para move on na din dahil hindi na masama ang nasa military pero hindi para sa akin. Hindi na pangit. Yun lang talaga ayaw ko na. Tama na yun yung 4 na taon na binigay ko sa kanila.
Boom!
Sa Pilipinas nga, hindi ako nag-army tapos dito, di ba?
Boom!
Pero great experience naman. Hindi ko naman masasabing pangit lahat. Kasi gano'n naman sa lahat eh. Sa lahat ng trabahong papasukan mo, may pangit at maganda, di ba? So yeah, kailangan na natin mag-move on para sa ikabubuti naman, ikabubuti naman. Oh yeah, nandito na ako sa base. Maaga tayo. Sabi ko 10 yung appointment ko. 9:39 pa lang. Okay na rin yun, para hindi nagmamadali. Yan, dadaanan natin yung battalion namin. Dito yung battalion namin. Tsaka yung brigade. Ayan o. 82nd Combat Aviation Brigade. Yan ang brigade namin. Kung tatanungin ako kung mamimiss ko ba? Oo, mamimiss ko. May mga part akong mamimiss, lalo na yung mga tropa ko. Tapos lalo na yung papakita ka sa trabaho, wala kang <laughs> gagawin muna sa unang mga dalawa to tatlong oras, wala kang ginagawa hanggang yun, may maisip silang, oh, gawin mo nga tong, i-install mo nga to, blah, blah, blah. Yan, mamimiss ko. Tapos, yeah.
Bittersweet moment. Bittersweet moment. Ay. Yeah, yan yung company namin. Diyan kami nag-form up tuwing umaga. Isipin nyo, 06:30 ng umaga every day. Punta ka dyan. Kung nasa military kayo, alam nyo. Ewan ko kung ganun din sa Pilipinas yung military. Pero yeah, every 6:30 magpi-PT kayo, physical training. Isang oras yon. Depende, minsan hanggang alas 8. Pero most of the time, before 7:30 or 7:30 tapos na kami. Tapos yon, uwi ka. Gawin mo ang gusto mo. Kumain ng almusal, maligo. Lahat ng dapat mong gawin. Tapos alas 9, minsan 9:30, minsan alas 10. Ang balik sa motor pool. Depende kung ano. Depende sa pangyayari. Ayan, tapos 11:30. Lunch time, isa't kalahating oras, balik ka ng alauna. Tapos, yun. After nun, alas 5, uwian. Madali lang, madali. Pero, ayoko na, masyado nang madali para sa... <laughs>
Oh! Sige!
Talagang ayaw ko na. Yun na yung rason. Tapos na yung kontrata. Tapos na yung plano ko. At saka pumasok lang naman ako dahil sa COVID. Kasi, syempre, nung time ng COVID, lahat nalilay off sa trabaho, di ba? Kaya, kailangan maghanap ng trabaho. Tapos yun, apply ako ng madami. Walang bumalik na text or reply. Kaya yun. Tapos sabi ng misis ko, "Obi, try mo nga tong ano." Yung unang in-applyan ko pa is airplane or helicopter mechanic. Tapos, pumunta ako sa recruiter. Tapos yun, pinag-test nila ako. Tapos tignan nila kung ano yung mga pwede kong gawing trabaho. Depende sa score mo sa test. Una, bumagsak ako. Siyempre, hindi na ako nag-review, di ba? At saka, ilang taon nang nakalipas nung ano, college pa ako. Kaya siyempre, bobo na ako sa time na yon. Tapos yun, bumagsak ako, di ba, sa first try ko. Tapos yun, nung second try ko, naipasa ko. Pero nung ano, Nung first try ko, di ba, bumagsak ako. Kaya sinabi nila, kailangan mo siguro mag-English class. Oh, so, oh, sige, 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 sabi ko. Sabi na ipapadala nila ako sa San Antonio para mag-English class. Pero hindi na nila ako pinadala doon dahil doon sa pinuntahan kong English class ko dapat ay kung saan yung reception noon. Doon na nila ako pinag-English class. Magulo ang kwento, pero ang importante, alis na tayo. So yeah, 9:44 na ngayon. Kuha muna ako ng cart doon sa labas para hindi tayo mahirapan na ano. Oop. Ang mat natin dito. Kuha muna ako ng cart doon sa labas para hindi tayo mahirapan na bitbitin lahat tong mga gears ko. So yeah, saglit lang, kuha ako ng cart.
Hey, and I'm right back in the A. Smooth, I ain't leaving no trace. Rest on me. Rest on me, push out the chase. You got it off the display. I got it from the wrong way. I got it. Fuck it, I go out the blank. I don't do this shit for the fame.
Ngayon nilalagay ko din lang sa isang malaking na bag, ano. Ito lang, ito lang. Hindi naman sa lahat. Ito lang mga loose items lang. Kasi mahirap na. Akala ko closed yung cart na gagamitin. Mahirap na baka may mahulog ako dyan. Pagbayaran pa ako kung hindi ko mahanap, di ba? So, play safe lang tayo.
Back of that mode, back baby got a drip like Ghana. I see how you mixing designer. My car's $500,000. I came a long way from Impalas. I still got some snakes and iguanas. I'm in the chase on the way to the commas. I hold a bank, ain't no way I can fumble. A long way, but I'm getting out this tunnel. Hey.
At ganon-ganon na nga, tapos na ang pag-turn in. Pero, nakalimutan ko yung isa, yung sleeping mat ko. So far lahat okay naman, malinis, wala silang nasabi kasi nilaban ko yun bago ko tinurn in. So yeah, yun na nga lang ang kulang ko. Kaya uwi ako, kunin ko yun. Or siguro kain muna ako kasi magla-lunch time na. Baka pagbalik ko dito eh sarado na sila. Out for lunch. Alas 12:30 sabi nila pwede na akong bumalik dyan para ibigay yung sleeping mat, and then sasign na nila yung clearance ko. So yeah, mabuti at walang aberya. So yun lang ang aberya, yung sleeping mat. Kita-kits mamaya.
Yung mata.
Nakita daw nila nagbabaliktad yung gamit.
At nandito na nga tayo, nakabalik. After lunch, 12:38 na. So dala ko na yung missing na sleeping mat ko kanina. So ito na, dala ko na para ma-clear na tayo. Ma-clear na ako. After nito, punta muna ako sa company para signan din nila yung papeles ko doon. And then, ano pa bang next na gagawin ko dito? So far, yun pa lang yata kasi kailangan ko pang gawin yung isa kong brief para masignan to. And then after nun, out processing na. So yeah, balik ko lang to ng mabilisan and kita-kits saglit. So what's up? Na-turn in ko na nga yung mat. So cleared na ako doon sa mga gears ko. Na-signan na nila. Ngayon, babalik naman ako sa company namin para signan ng isang sergeant doon yung papel ko din. And then, yun lang magagawa ko ngayon sa ngayong araw dahil gaya ng sabi ko kanina, may gagawin pa akong brief para sa transportation para ma-signan din nila yun bukas. And then, magawa ko na yung out-processing na part para wala nang problema. And then, hayahay ng buhay. So, yun na nga. Napasignan ko na. Cleared na ako sa company namin. Ayan yung papel. So, ngayon, magpapagasolina muna ako. Dahil ang balak ko ngayon is may pupunta na akong shop. May bibili na ako doon na parang souvenir.
Hey, and I'm right back in the A. Smooth, I ain't leaving no trace. Rest on me. Rest on me, push out the chase. You got it all to display. I got it from the wrong way. I got it. Fuck it, I go out the blank. I don't do this shit for the fame. Stacking these Benjamin Frank. You rich that don't give you no rank. You thinking it's that, but it ain't. They put on my back in the A. Pulling up all kind of ways.
And yun, naka-order na nga ako for pick up na lang next week. And ngayon, susunod ko na yung misis ko dahil mag-out na siya sa work ng alas 4. Eksakto nandito naman na ako. Kaya tatambay na lang ako dyan sa parking lot habang inaantay siya. And dito ko na nga tatapusin ang vlog na to. Salamat at pinanood nyo ito kung nanood man kayo. Salamat din sa mga nanood. At yeah, itutuloy-tuloy ko na nga ulit na naman tong pag-vlog dahil total hindi na ako busy. Natapos ko na yung mga main na dapat gawin, pero meron pa akong mga dapat gawin para ma-clear ng totally cleared na ako. So yeah, kita-kits na nga lang sa susunod. Ingat lagi and peace out. What is up? Take two, take two.